Oh, ayan, ah, magandang hapon mga katangke. Si Tangkero ng Bayan ay ah, naglagalag na naman dahil ah, katulad ng dati, eh, tayo eh ah, walang rider. So as usual, tayo po ang ah, nasa labas ngayon. Ngayon, eh, kukwento ho natin sa inyo kung paano natin na uh, nakilala si, ano pong pangalan niyo, ma'am? Nay?
Divina.
Ha?
Divina.
Oh, ayan, si Aling Divina. Si, taga saan ho kayo, Aling Divina?
Pangasinan.
Oh, taga Pangasinan. Kasi ho, eh, mga ilang, ah, siguro a year ago, two years ago, nung si Ka Turing ay ah, kasagsagan na nagmamarket, nakita ho natin ito si Ki- Aling Divina. Eh, nakaka, ano eh, nakakatawag nito, ah, nakaka-inspire dahil alam mo, tayo po ay galing ng probinsya. No? Eh, nakaka-inspire katulad ng nabanggit ko. Tayo po kasi ay galing ng probinsya at ah, alam natin na itong mga ganitong produkto, ah, sino ba nakakaalam sa inyo nito? Ah, ang tawag po dito ay tupig.
Tupig.
Ah, tupig, di ba?
Oo. Dalawang baboy yung Tagalog.
Ah, ano po?
Dalawang baboy. <laughs> Hindi, tupig talaga.
Ay, dalawang baboy. <laughs> Ah, komedyante rin pala ito, stand-up comedian din pala.
Tupig talaga.
Hindi natin na itatanong si Aling Divina, originally from Pangasinan. Ah, kaya tinatanong ko sa kanya kung taga, dinala niya ang Ilocos dito. Ngayon, kinontes niya dahil ah, ang tupig pala ay hindi gawang Ilocos.
Pangasinan.
Hindi talaga originally from Ilocos. And originally, ang tupig, ayan, Pangasinan.
Pangasinan. Northern. Pangasinan talaga. Pangasinan yan.
Oh, pero senior ko sa kanya kasi san, tag, ako taga Nueva Vizcaya. Hindi naman ako originally from Nueva Vizcaya. Pero nakakuha rin ako sa kanila ng ika nga, ika, uh, siyempre, kultura, no? At uh, senior ko sa kanya na ang paggawa ng tupig sa Nueva Vizcaya, hindi po katulad ng ganyan na iniihaw sa ibabaw.
Oh, meron mga, yung meron din yung sa bato. Talaga.
Uh, meron din pala sa, meron din sa bato.
Bato.
Ano yung bato? Yung papainit mo yung bato.
Papa, ay, hindi ko alam, meron daw ganun eh.
Ah, parang parang ganun lang kasimple.
Parang papainit siguro.
Ang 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 ang, ang bottom line ay para iihaw yung uh, uh, tupig. Uh, ano ang uh, primary ingredients nito?
Malaki buko lang.
Uh, malagkit, tapong, tapong.
Yung ano rin, binababad na malagkit sa bigas.
Oh, binabad na malagkit tapos ipapagiling, 'di ba? Tapos lalagyan ng asukal, buko, ayan, tup.
Asukal, buko. Depende, meron din yan.
Oh.
Meron din ano.
Kasi ano na eh, nakakatuwa dahil yung lugar niya, feeling mo, ikaw ay nadaan sa, ikaw ay papunta ng Cagayan, papunta ng Norte, dahil nasa ilalim siya ng puno ng mangga.
Daanan talaga. Highway.
Ayan. At talagang matagal na siya rito. Ilang taon ka na rito?
Lo.
Oh, tatlong taon na siya rito. Ah, at sa mga nakaka o, o, mahilig sa tupig, ah, na native, eh pumunta lang dito sa may Teachers Street sa may Santa Lucia, di ba?
Santa Lucia.
Hindi pa ba Santa Lucia ito?
Ay, sa Oyo.
Sa Uyo na ba ito? Hindi, Santa Lucia lang yan eh.
Par, par, Santa Lucia dyan sa kabila eh.
Ah, anyway, yung mga pupunta ng Santa Lucia, ah, malapit lang ho yan dito.
Parehas lang din, parehas lang din makikita na.
Pagkagaling ho kayo ng Dahlia, pupunta kayo ng Atherton, dire-diretso nyo lang ho yun, papunta ng uh, Mabini, imbis na pumunta kayo ng Mabini, kumaliwa kayo, Teachers Street.
Ay, sa
Ayan. Oh, at talagang masarap ito, no? Dahil uh, yung anak ko dito rin nabili. At uh, feeling mo talaga para kang, alam mo yon, nasa probinsya ka, ma- mal- malamig dito eh.
Nasa Pangasinan. <laughs> Bumili sa Pangasinan.
Uh, at saka tatlong taon na talaga naka-establish na siya ng ano, ng kanyang uh, pangalan. Oo, nakapag-establish na siya.
Marami na, marami na akong suki dito.
Oo, hindi lang mga Ilocano, kundi mga Tikotse, o dinadala pa sa abroad.
Dinadala pa sa abroad.
Ayun, sa awa ng Diyos, yung nasa abroad, eh, sumakit daw po ang tiyan eh.
Dinadayo na.
Ah? <laughs> Ah, so, mga suki, eh, mga katangke, no? Medyo minsan, eh, libang-libangin nyo rin ang sarili ninyo. Ah, huwag ka masyadong, ah, lalo ngayon at ah, nag-iikot po ang mga taga City Hall, nag-iikot ang ah, mga empleyado ng Department of Energy at tinitignan kung tayo ay compliant sa pagbebenta ng L P G.
Nakatutok sa ano.
Ayan. So, ayun, puntahan nyo si Aling Divina dito sa may Teachers. Ah, sabihin nyo lang na ano kayo ni Ka Turing. Ah.
Oo, bibili.
Ayun, sige po, bili na po kayo. Ayan, oh, si ma'am, oh, bibili na rin ng uh, tupig. Ah, kayo rin ho ba taga Norte, ma'am? Hindi.
Dito sa ano,
Sa?
Ilan po?
um, rolling po kami sa
Oh, ayan, imagine mo, hindi lang ho taga Norte ang bisita na.
Ilan po ito?
Nag-vlog na
A- alam nyo ba na si Aling Divina ay hindi naman talaga originally nagtitinda ng tupig.
Ilan po?
Siya pala ay isang kasambahay. Tama po ba?
Oo, pero sa Pangasinan talaga nagtitinda ako nito.
Oh, nagyabang pa eh, ha?
Pwede na.
Oh.
Pero ref yan, te.
Hindi na po, hindi na
Ayan. Pero dahil daw ano, dahil daw
Kahit wag na.
dahil daw minsan eh nagluluto sila nung amo niya at na, para pagkain lang merienda.
pagkain lang.
And then anong nangyari? Sumakit daw ang tiyan nung amo niya eh.
Kaya,
Ah, and then napasarap.
ah, habang nag, nag, luluto, oh, dito kayo dito lahat, ha.
Oh, ayan ha. Oh, ayan, puntahan niyo si Aling Divina dito. Ah. Basta sabihin niyo lang, referred kayo ni Ka Turing at uh, at sabihin niyo taga Pangasinan kayo, ha?
Ilan po?
Hindi na tatlo twenty.
Oh my God. Sisikat yan.
Gagawin niyang apat twenty.
Hindi.
Ayan, ayan na naman, oh.
Ilan po?
Oh, sige, magandang hapon po mga katangke at uh, pasensya na dahil lang una nating uh, sinabi na bababa ang uh, presyo ng L P G ay bigla pong nagtaas.
Eh, alam mo naman, dahil ah, hindi ho natin na uh, pipredict talaga, sa level po natin, hindi natin nasasabi kung ah, magkano po ang magiging presyuhan sa susunod na buwan. Tayo po ay isang ah, hampas lupang tangkero lamang, no? At hindi natin ho talaga nasasabi sa inyo, nakikibalita lang ho tayo kay Arnel T. Kaya lang, sumablay din si Congressman. Ha? Akala niya, eh, bababa, sabi niya. Pero nagtaas po ng piso ngayong, ah, ano, o ayan ah, nakita po ninyo, dinadagsa po.
Tatlo twenty.
Talagang, ah, ano siya, no?
Tatlo raan.
Ayan. Ah, ilan ang anak niyo, nanay?
Apat.
O, apat, oh.
Nagtitinda rin sila ng ganito doon.
Imagine ninyo, nasa U P po yung anak niya at siya nasa Ateneo. Da, sa pagtitinda lang din po ng ano, na tupig, no? Ah, yun, may pwesto rin siya ron sa U P at saka sa Ateneo. Magandang hapon po si Ka Turing at mabuhay po tayong lahat.